Binabati kita. Dumating na ang iyong himala, isang hindi inaasahang himala na agarang kailangan. May isang kamangha-manghang rebelasyon ang Diyos para sa isang bagay na nakatakdang ipagkaloob sa iyo. Ito ang magdadala ng solusyon sa lahat ng iyong mga problema, at lubos na babago sa iyong buhay magpakailanman. Ngunit para maipahayag at makamtan ang himalang ito, kailangan mong manatili hanggang sa dulo ng video.
Simple lang, di ba?
Makinig ng mabuti sa bawat salita, dahil ang Diyos ang siyang magsasalita sa iyo, at hinihingi niya na pakinggan mo ito ng may kaseryosohan. Hindi mo pwedeng balewalain ang Diyos, hindi mo pwedeng balewalain ang mensaheng ito, upang hindi ka magsisi sa huli. Napakahalaga nito, mangyayari ito ngayong araw, bago matapos ang araw. Hinihiling ko sa iyo na huwag itong sabihin kaninuman, itago ito bilang sikreto, at sa dulo, mananalangin ako kasama mo para sa katuparan ng lahat ng mga biyayang mangyayari sa iyong buhay. Kaya't ako'y nagmamakaawa, huwag mong balewalain ito. Huwag kalimutan na sa tuwing naririnig mo ang salita, tanggapin at ipahayag agad, tinatanggap ko ito, upang sa ganun ay tunay mong makamtan ang iyong biyaya. Sa loob ng limampu't siyam na segundo mula ngayon, makakaranas ka ng kakaibang karanasan, kung magpapatuloy kang makinig sa akin ng may pananampalataya at pusong mapagkumbaba. Ang presensya ng Espiritu Santo ay sa iyo ngayon.
Amen.
Mahal kong kapatid, kilala ng Diyos ang bawat detalye ng iyong buhay. Alam niya ang iyong mga laban, ang iyong mga takot, at ang iyong mga alalahanin. Isipin mong maramdaman ang presensya ng Espiritu Santo na napakatindi na ang lahat ng bigat ng iyong mga alalahanin ay naglalaho, lahat ng sakit ay naglalaho, at ikaw ay nababalot ng isang kapayapaang hindi kayang ipaliwanag. Kapag nag-click ka sa video, tinutulungan mo ang aming channel, at hindi tuwirang tinutulungan mo rin ang ibang tao na makatanggap ng mensaheng maaring magbago ng kanilang araw. Maraming tao ang nag-iisa at nangangailangan ng salita ng pag-asa. Ito ang sandali kung saan nagsisimula ang Espiritu Santo na kumilos sa iyo, binabago ang iyong buhay mula sa loob palabas. Tumingin ng malalim at damahin ang presensya ng Diyos na bumabalot sa iyo ngayon. Nais ng Diyos na direktang makipag-usap sa iyong puso. Sinasabi niya, "Anak, ako ay nasa iyo. Huwag kang matakot sapagkat ako ang iyong Diyos. Pinalalakas kita at tinutulungan kita, inaalalayan kita ng aking kanang kamay." Ang bawat salita ay isang banal na pangako, isang paalala na hindi ka kailanman nag-iisa. Tanggapin mo ang biyayang ito. Hindi mo nakita ang video na ito ng aksidente lamang. Dinala ka ng Diyos dito sa eksaktong sandaling ito, upang makatanggap ng isang makapangyarihang rebelasyon na inilaan niya para sa iyo. Maaring nararamdaman mong nawawala ka, hindi alam kung anong landas ang tatahakin. Maaring nilulunod ka ng mga hamon ng buhay, ngunit tandaan na mas dakila ang Diyos kaysa sa anumang problema. Siya ay may kontrol sa lahat ng bagay, kahit na tila walang solusyon.
May plano ang Diyos. Madalas tayong mag-focus sa mga kahirapan na nakakalimutan nating tingnan ang Diyos, ang ating tagapagbigay, ang ating tagaaliw. Siya ang Diyos na bumabago ng buhay, na nagpapasakatuparan ng imposible. Ngayon, siya ay iniabot ang kanyang kamay sa iyo, hinihikayat kang magtiwala sa kanya ng buong puso. Alam mo ba na may kamanghamanghang inihanda ang Diyos para sa iyo? Nais niya na mabuhay ka ng isang buhay na puno ng layunin, kagalakan, at kapayapaan. Nais ka niyang pagpalain ng mga paraan na hindi mo pa mawari, ngunit para dito, kailangan mong magtiwala, maniwala na siya ay may kontrol at palaging tinutupad ang kanyang mga pangako. Upang makatulong sa iyo, lumikha kami ng isang kasangkapan na kayang magdala ng kasaganaan at kayamanan sa lahat ng bumabasa nito. Ang kasangkapang ito ay naibigay na sa isa sero, siyam na daan at pitumput siyam katao at kayang ibalik ang iyong mga pinansya. Ang kasangkapang sinasabi ko ay ang aming pinakabagong aklat na pinamagatang Extraordinary Transformation. Kung nandito ka ngayon at nakikinig nito, tanda ito na oras na para kumilos. I-click mo na ngayon ang link sa nakapinat na komento at i-unlock ang portal para sa iyong pinansyal na kalayaan na may eksklusibong presyo sa limitadong panahon. Ito na ang senyales na hinihintay mo. Yakapin mo na ang iyong masaganang hinaharap. Kaibigan ko, mag-ingat ka dahil isang malaking pagbabago ang paparating sa iyong buhay. Kung nahihirapan kang magbayad ng mga bayarin, nag-alala sa mga utang, o hindi alam kung paano susuportahan ang iyong pamilya, dapat mong malaman na kasama mo ang Diyos. Nakikita niya ang bawat isa sa iyong mga alalahanin, ang bawat gabing hindi ka makatulog, at ngayon nais niyang dalhin sa iyo ang mensahe ng pag-asa at pagbabago. Una, nais kong ipaalala sa iyo na ang Diyos ang ating tagapagbigay. Siya ang tumutustos sa lahat ng ating mga pangangailangan, hindi lamang sa material, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual. Sa mga sandali ng krisis, madali tayong makaramdam ng kawalan at kawalang pag-asa, ngunit nais kitang hikayatin na magtiwala sa Diyos. Alam niya ng eksakto kung ano ang kailangan mo at gumagawa siya para pagpalain ka, kahit na hindi mo ito nakikita sa ngayon. Sabay nating ideklara ito, Diyos, nagtitiwala ako sa iyo. Alam kong ikaw ang aking tagapagbigay at inaalagaan mo ang bawat detalye ng aking buhay. Ibinibigay ko ang lahat ng aking mga pinansyal na alalahanin sa iyong mga kamay, at nagtitiwala akong naghahanda ka ng isang daan ng kasaganaan para sa akin. Sa mga sandali ng kahirapan sa pinansya, mahalagang alalahanin na ang Diyos ay tapat. Hinding-hindi ka niya iwanan at hindi niya hahayaang mawalan ka ng kinakailangan. Alam niya ang iyong mga pangangailangan at naghahanda siya ng paraan para tugunan ang mga ito. Ngunit nais din niya na magtiwala ka sa Kanya at sundin ang Kanyang mga prinsipyo. Tanggapin mo ang katotohanang ito sa iyong kalusugan, ang Diyos ay kumikilos ng may himala. Siya ang Diyos ng mga himala, ang Diyos na nagpapagaling, na nagpapanauli at nagdadala ng bagong buhay. Ngayon, nais niyang malaman mo na ang kanyang kamay ay nasa sa iyo, inaalagaan ang bawat detalye ng iyong buhay. Maaring nakakaranas ka ng isang sakit, isang talamak na sakit, o pakiramdam mo'y mahina ka. Maaring ang mga doktor ay nagbigay ng isang mahirap na diagnosis, o baka napapagod ka na sa pakikipaglaban sa parehong mga problema sa kalusugan. Nais kong ipaalala sa iyo na ang Diyos ay may kontrol. Siya ang manggagamot ng mga manggagamot, siya ang may lahat ng kapangyarihan upang magpagaling. Ang kagalingan ng Diyos ay hindi lamang limitado sa pisikal, nais niyang pagalingin ang iyong katawan, isipan, at espiritu. Madalas tayong magdala ng mga emosyonal na sugat na naapektuhan din ang ating pisikal na kalusugan. Nais ng Diyos na magdala ng kumpletong kagalingan, isang pagbawi na sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Nais niyang makita kang malusog, puno ng buhay at kagalakan. Isipin natin kung paano naipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihang magpagaling sa nakaraan. Alalahanin natin ang mga kwento sa Biblia, kung saan pinagaling ni Jesus ang mga bulag, pinagalaw ang mga paralitiko, pinagaling ang mga may ketong, at binuhay ang mga patay. Ang mga himalang ito ay hindi lamang mga sinaunang kwento. Ipinapakita nila na ang kapangyarihan ng Diyos ay totoo, at patuloy na gumagawa ng mga himala hanggang sakas.